For today's video, magluluto ako ng pork steak. Pero guys, yung pork steak ko ay hindi ko na siya minarinate. So ngayon sisimulan ko na ang pagpa-fry ng aking pork. At ang aking pork guys ay wala siyang fat. Purong laman siya guys. At yung aking pork ay pinalambot ko muna. So ngayon, piniprito ko muna siya guys. So guys, after natin ma-fry, isa-set aside muna natin ito. So ngayon, magsisimula na tayo magluto ng pork steak. Lagay na tayo ng bawang, sibuyas, at ang ating piniritong pork, purong laman. Wala akong sinamang taba guys. Tapos maglagay tayo ng soy sauce, pepper, then yung ating kalamansi, at maglagay na rin tayo ng isang basong tubig.
Hayaan lang natin to guys. Maghintay tayo ng ten minutes at ito ay luto na. Tapos, um, mag-add tayo ng onions, tapos konting sugar. So, takpan muna natin to guys. So, sa medium heat lang dapat yung fire ng ating nilulutong pork steak. So guys, tapos na yung ating ten minutes. Mag-add na tayo ng sugar. Then, add tayo ng onions. So guys, ito na po yung napakasimple kong pagluluto ng pork steak na hindi ko na siya minarinate. Kasi yung meat niya ay pinakuluan ko na, pinalambot ko na guys. So, kaya ten minutes lang sa akin ay luto na. Sana po nagustuhan ninyo ang pagluto ko ng pork steak na hindi ko na minarinate. Hanggang sa susunod po muli ng aking cooking show. Bye guys! Pork steak.